Boss Boy pala, ah, batch natin, batch natin, ah, Batang nineties. Yes, one, two, three, kasalanan ba?
Oo.
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Yeah!
Yeah.
<laughs> Okay, sir.
<laughs> Thank you, thank you, ah. Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you.
Good morning. Good morning, good morning.
Si Yomamen, oh. Yomamen. Si Pobreng Manlalakbay. Nakatulog pa sila. Yung motor niya. Ito naman si General. Tulog pa yan. Gising na, brother. Rico. So nalagyan kong sticker yung motor ni Pobreng Manlalakbay. Ayan. Eh, makatulog pa sila eh. Kasi nainom sila kagabi. Tingnan natin dagat. Maraming campers nandun sa ano, sa may unahan. Dumulo lang kami para may tahimik. Ayan. Solo namin itong place na to. Kay Pobreng Manlalakbay, kay General, saka kay Yomamen. Si Boy Pinandun sa may entrance kasi siya ano, organize nito eh. Doon lahat yung mga campers sa dulo. So dito lang kami, solo namin to. Yan. Sa mga pupunta pa, pwede pa kayo humabol dito. So hanggang ano to, uh, March two. Nag-start nung kahapon, uh, twenty-eight to March one and two. Yan. Ang daming campers, siguro nasa one hundred na yung mga campers dito. So mamaya pupunta tayo sa ano, sa dulo para makita niyo lahat ng mga mga nagpunta rito, mga umattend ng Camp two ni Boy P. Siya nagpa-event ball nito si Boy P. Sa mga taga-Hagonoy, ah, sama kayo sa next camp namin. Ay, mga tulog pa sila. Siguro mga alauna na itong mga na, natulog kasi nag-inuman pa sila. Ang kay Pobre Manlalakbay, kay General, kay Yomamen, and mga tulog pa sila. Ito naman yung aming ano, tent. Si Kos, kasama ko. Saka si Rio Oy, ay yung tent ko. Yeah. Si Rio tulog pa eh. Rio Mamen on drums. Patay, tulog. So ito mga gamit namin, may, may dala kami dalawang gitara ni Kos. Ito sa akin na yun sa kanya.
Gulo, no? Yeah! So guys, tingnan natin yung tent ng tatlo. Ah, si General, si Pobreng Manlalakbay, and then si Yomamen. Ito lang yung taon nila. Tingnan natin sigurado mga tulog to, mga to. Alright, come on, Sasam. Ito talagang mga tent ng mga campers dito. May tiga Novaliches, may Bicol pa nga eh. Tapos Baguio. So ayun pa yung mga ibang mga campers. So. Kaya marami yan, lalo dun sa ano. So dun, ang dami. So ang dami napunta dun sa, sa event na to, ah, Camp two. Ah, Sitio Tangal ni Boy P. So mamaya punta tayo mga tropa, standby lang kayo. Okay, Sasam. So ito yung tent namin. So mamaya guys, iikot tayo para makita niyo lahat yung mga amatin dito. Ayan. Madami yan hanggang doon sa dulo. Dulo to si paring Kos, agahan namin ah. Ayan. Alright. Actually wala kaming dalang baon. Buti na pagbaon si Kos. Dapat pala dumaan kami ng maaga pala doon sa, sa palengke. Once na pupunta kayo rito, uh, sure nyo na dumaan na kayo sa mga palengke. Kasi pagpunta nyo rito, hindi na kayo makakalabas. Ah, uh, Sitio, Tangal na.
Sitio Tangal.
Camp, campsite. Si Oy, boy na. Nadali niya yung ano, isang bote.
Napangalahati eh.
Ito, kitang-kita ebidensya. Only Oy.
Madaya, madaya ang dalawa.
So ito yung rice na binababad lang. Oh. Ewan ko lang kung ma, ano.
Sana pala pala check ng mami ko.
Ano pare?
twelve.
Ah, twelve pala, is makakaano tayo.
Ayun.
Maka.
Magdawa, magdawa magpapayat. Hindi mo natakpit. Tulog ang tulog.
<laughs> Sino masabi puyat ka? Eh, six pala, tulog ka na. <laughs> Gising na si, ano, General. Sa mga tigagunoy, join kayo sa amin next. Maganda. So, meron kami dalang ano, kaping barak, ano, kaping ano to? Kaping Coco Jam. <laughs> Si Rayla ang mubos nito. Hindi mo nagalaw. Good boy na kami. Si Rayla hindi.
Madaya, madaya.
Gising na. General! Good morning! <laughs> Si Pobre Manlalakbay tulog pa. Si Yamamen, good morning! Yamamen, good morning! <laughs> Ano sige nangyari?
Morning, kuya. Mga two ata o mga three na.
O talaga?
Hmm.
Tagal din pala. Ano? Nadali nyo.
Di kuya, nagkwentuhan lang din.
Ah, kwento na lang din. Si Yamamen, mga katropa.
Morning.
Si, si, si Oy, Rioy, The Punk, and Master Guitar Cos.
Hey, my man. Good morning. Good morning, good morning.
Vlogger na yan. <laughs> Wala to General. Hindi niyo siya makikita. <laughs> Secret. <laughs>
Tinapay.
Hindi nila naubos oh. Kasi hindi ko nakainom kagabi. Minom akong gamot. Sayang nga, hindi ko sila na nakakaharap. Si Yamamen.
Hello po.
Sa next ano nyo? Camping.
Ah, magano po kami?
Kukutilyon.
<laughs> Mag ano po kami ni General, mag Cordillera.
Ah, makukutil yun. <laughs> Ah, Cordillera.
Yabang ko eh, no? Hindi naman.
Cordillera.
<laughs> D R T Bulacan na pala.
<laughs> North Loop.
Tikay ka lang eh.
<laughs>
North na po dyan sa may Malolos.
Bali si ano, si ano nga pala, si Yamamen tiga Malolos pare.
Tikay lang.
Ano, tiga saan?
Opo, taga Dakila po.
Ah, Dakila. So, yung nandito, Malolos tsaka Hagonoy, yung yung ano, yung Bulacan.
Oo. Team Bulacan.
Team Bano.
<laughs>
Hindi niya siya makakilala. Secret. <laughs> Hindi niya pala naubos, ano?
Opo, kwentuhan lang rin po kagabi nangyari.
Kasi kagabi, <laughs> minum akong gamot. Akala ko hindi na maka, magiinuman. Kaya, ano, eh, bigla kayo nag-set, pati ka ako. Sayang, sana ako nakakarap pa sila.
Ano kaya pala yung YouTube mo?
Ano, Katropa eighteen T V.
Ah, ito po pala.
Hmm.
Katropa.
Bali, ano, two hundred na rin yung video ko. Kaso nga lang, hindi ka nung ano.
Hmm.
Ngayon, madalang ako mag, mag-upload.
Mag-upload po.
Hmm.
Tuloy mo lang, kuya.
Bali, ano, doon ka sa Wish Bus, nandun kami.
Ah, sa Wish Bus?
Oo, Menopause, kasalanan ba?
Ah, anong kanta po yun?
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Mahalin ka ng lubusan. Ah, kayo po po.
Ano ako, gitarista ako doon.
Ah, galing na naman, kuya. Napapakinggan ko yung kanta na yun.
Oo, nung araw pa yun. Ano pa yun eh, nineteen ninety-seven pa yun.
<laughs> Oo.
Nag- nag-hit. Kantang yun.
Napapakinggan ko yun.
Hmm. Tapos naghinto kami, two thousand, nag-Japan kami.
Ayan, tas ala, disband. Pero ngayon, meron kaming bagong kanta. Ang title niya, Patawarin Mo. Out na sa U- uh, iTunes tsaka sa Spotify. Hmm. Ano kami?
Sikat pa rin na banda yung mga kasama ko.
Underbiker.
At, opo.
Oo. Uh, uh, mga tropa si Mame, nasubscribe siya.
Salamat po.
Sa mga pupunta nila mga adventure camping. Right. Yeah, my man.
Thank you. <laughs>
Si Indra, mukhang ano to, ano, tulog pa, ano.
Nag-ano ka pa rin? Nagtugtog ka pa rin.
Eh, si ano pala.
Busy na sa tumutugtog.
Pobreng manlalakbay, tulog pa.
Pero kung di na rin tumutugtog,
Hindi na, kuya.
Mga tropa, ito na yung ano, uh, yung mga ibang pang nag-camp. Ang dami kami rito. Ganda rito guys. Tanga. Next event, sama kayo. Sa mga mga tiga-Hagonoy na gusto mag-camping. Gawa tayo ng group, ano pare, ano, ano. P M niyo lang ako. Bali, ano to, three days. Yung event na to. Si Mocha, tulog pa si Mocha. Mocha! Hindi yata kasama ni Mocha. Si Boy P dun, oh. Sa dulo. Doon siya naka ano. Nakapagtayo ng tent. Ayan. Si Mocha tulog pa. Tulog pa. Yan, ganyan kami kadami rito. Sila kuya. Good morning po. Morning po. Punta natin si Boy P. Gising na siguro yun. Ah. Dami namin dito.
hindi ko na alam yung selfie stick.
Hindi mo nadala. May kape pala rito.
Boy P.
Although may electric pa naman ako sa taas.
Chut lagi Boy P. Ito yung ano, van life ni Boy P. Yan. So pinapanood lang natin siya ngayon, kasama na natin. Yan. Bali siya nag-organize ito. Ayun siya oh. Si Boss Boy pala, uh, batch natin, batch natin, uh, Batang nineties. Yes, one, two, three, kasalanan ba?
Oo.
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Yeah!
Yeah.
Dali.
<laughs> Thank you, sir.
<laughs> Thank you, thank you, ah. Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you.
<laughs> Sana magkaroon tayo nito. Sana magkaroon tayo niya mga katropa. Yeah.
Sila siguro yung mga nasira.
Naka, ano, nakapwesto. So, pauwi na rin kami. Seryo, kumain na yata. <laughs> Baka pick up pala yung mga to. No? Yun, oh. A A D B. Oo. Ito sa amin, oh.
Pati yung gitna meron.
Ha?
Pati yung gitna meron.
Oo. Eh, wala. Yung bawat gilid lang. Natin si Pobreng Manlakbay. Yan, si, kasama natin si Pobreng Manlakbay.
Uy, ano? Uy.
Kasi sa next ano mo, sa next vlog mo.
Saan nga ba? Ah, ano? Kung hindi Bicol, ano? Ah, Aurora.
Wow. Aurora. So ano naman pala, ano?
Oo.
North, ano, south naman, south.
Oo. Bicol sa may ano, yun, dagat.
Hmm.
Wala niyo ito si ano.
Bago ano, bago mag-summer para ano.
Ah, so ayun si Pobreng Manlakbay, uh, subscribe niyo na sila mga katropa. So I'm sure makakatulong kayo sa mga vlog niya.
Ayun, nagsasalita ako, silent vlog yun eh, no?
Nakaka-relax talaga. Oh, ngayon kasalita pero sa vlog niya hindi siya nagsasalita.
<laughs>
So, sir, pa-subscribe naman ang channel ko, uh, Katropa eighteen T V.
Ayun.
One by one ni Pob man na ano.
Shout out kay ano, Katropa eighteen T V.
Katropa eighteen T V. Isa pa, sir.
Ayan.
Okay. So, ayun po, si Pobreng Manlakbay, uh, pakisubscribe po ng channel ko.
Ayun, ah, shout out kay Katropa eighteen T V.
Yun.
Yan, ano yan.
So, next, ano, next camp three.
Magkita-kita ulit tayo rito.
Mhm, oo, oo, sama-sama ulit.
Uh, join kayo, join kayo. Siguradong masaya. Uh, marirelax kayo. Siyempre kasama natin si General. General!
Oo, yung ano.
Yan. Tsaka si Yomamen.
Hello po.
Uh, so guys, pauwi na kami ng Bulacan. So sir, ingat kayo.
Ah, uwi na ba kayo?
Oh, sabay na kami, General. Oh. Ingat ingat sir.
Ah, yun pala. Sige sir, salamat ng
Oh. <laughs> Magiligpit lang kami.
Mama, mangingi pa tayo dito.
<laughs> So yun guys. Sa Zam. So kasama namin sila. So sir, sana next next ano mo camp mo?
O sige po, magsama ulit tayo sa next camping natin.
Hmm. Sige, saan saan?
Kahit sa D R T siguro, para malapit sa atin.
Pwede rin, pwede rin. Kasama natin siyempre si General.
Oo, General, isama natin.
Oh, sige, sige. Oh. So ayan, uh, mag, mag ano kami, mag-D R T.
Oo.
So standby na kayo mga tropa. So siyempre nga pala sa mga subscriber ko, subscribe nyo si ano, si Yomamen.
Yo, mamen.
Mga tropa, huwag nyo makakalimutan, Yomamen. Ano siya, mga mga vlog niya, mga camping halos.
Oo, mga nature, ganun.
Oh, nature.
Mga adventure.
So guys, magkita tayo sa D R T ah. So, sir, thank you.
Salamat, sir.
Kita kits.
Kita kits.
Bye-bye. Pauwi na kami.
Ingat po, ingat po kayo.
Okay. Ingat din kayo. Yo, what's up? Guys, pauwi na kami. Siyempre, hindi, hindi ko to kailangan makakausap ko yung taong to. So, si Renal, uh, General, pauwi na kami ah.
Ito na po dito.
Ingat. So, san next ano mo camp?
Kung saan ka?
Ayun. <laughs> Siya nga pala, si General ah. Mga subscribe sa akin, subscribe nyo rin siya. I'm sure ma ma-relax kayo sa mga, sa mga content niya, uh, camping adventure. So, salamat brother. See you next camping.
Yeah, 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 yeah. Tayo na, mga katropa, tingnan natin ang ganda ng Pilipinas. Tayo na, sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Mag-camping na, mga tropa, alisin ang ating mga problema. Mga puno at halaman, kay ganda talaga ng ating kalikasan. Mga dagat at kagubatan, mahalin natin ito at pag-ingatan. Tayo na, sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mga Bagyo at baha, siguradong ito ay kakayanin. Mga ibong lumilipad, meron naman itong madadapuan. Magkamping na mga tropa, tayo ay sama-sama. Tayo na mga katropa, magkamping na mga katropa. Tuklasin natin ang ganda ng Pilipinas.